Yung task na ibinigay sa akin tong sa business opportunity. Pwede bang maski sa salita namin?
Yes!
Oo, sige. Kasi pinayagan niyo ako, mix natin. Uh, Manyaman tan uh, idin nailak din epekto di product. Nung nakita ko yung epekto ng product sa misis ko, doon, doon ako na-inspire na i-share kasi may mission pala ito. Kaya hindi lang business, pero mission din ang binigay sa atin dito pag ginawa natin. Kasi ginawa ko yung business dahil nakita ko yung ano eh, uh, makakatulong ako sa health ng mga family ko. Lalo na nung nakita kong nabuhay yung binigyan kong oh, parang nawalan ng pag-asa, inano na ng doktor kasi nag-inom ng GRAMAKsON yun. Yung oh, weeds killer na Axido. Yung sa lahat ng case na alam ko ng uh, na case ng GRAMAKsON kasi walang, wala akong alam na nabuhay na ganun. Pero nung nabuhay yun, doon ako nag-ano na may mission palang binigay. Ay, paano ko yun kung hindi ako nag-lifestyle, di patay na yun. Eh, liit-liit pa nung anak nun, mga four years old. Kaya ah, di talagang may mission. Doon ako namulat na kailangan kong i-share gawing business. Kaya doon ko in-encourage yung mga kapatid ko yun, isang nagsilat, nagsalita na yun, yung nag-product presentation na yun. Pero nung una, negative yun. Ma maka, nung nakita din niyang uh, gumaling yung pinsan namin na si Kuya Tukoy, saka yung nabuhay na ano na yun, saka ma-encourage na mag-join. Sa business talaga, ah, maganda yung ano niya. Kasi dati ako, isa rin akong traditional business owner, may inaasikaso sa pag-supply ng gulay. Pero doon, maraming stress kasi sa business permit pa lang, sa renta, sa mga sweldo ng tao, pati dole, nagiging stress kasi naduli na ako, eh, medyo sumakit ang ulo ko doon. Pero dito, sa business dito, eh, pag na, nakuha mo yung chiki, wala nang nakakaltas doon, nito na yun, wala kang rerentahan, wala kang susweldo sasahuran na tao, wala kang business permit, walang B I R na isang pinakamasakit sa ulo. O, nito na yon na chiki. Yung process lang ng, yung way lang ng business dito, sabi nila, chika chika, chike chike. Million, million, one, one daw. <laughs>